samtang nabisi busy karon ang uban sa pagpinaabot sa kinamangay nang gawas po ni sa social media kining mga ingon ani nga mga quotes daw murang na bali na ron ang daggan sa panahon kay ang mga kandidato na gihulga sa mga quotes na ay ingon ani na ay ingon ana na ay ingon ani na ay ingon ana o bisan unsa kapait, kaya na lang kapait kana apa ubang mga butante nga mihulga nga matud pa Basta way ka mga mahitabo, awa joy boto nga mahitabo. Astilan mga bayno, unsa naman lang gay ka hikaw ug maon sa tung barangay kung ingon ana ang mga baruganan sa mga butante. <sighs> sa naing bahin naasay uban nga nagpaabot sa panimalos na diin naghinam-hinam na nga kanon ang paon og iluwa ang taga. Aligri og saksak sinagol ng eleksyon na samtang sa pikas bahin mitamaw kining pangutana sa uban kung nagkasungag ba ang slogan sa kapitan nga matod pa to see is the result o ang slogan sa mayor nga matod pa to see is to believe kana paoy atong tubagon karong taon taon ari usata sa mga butante na medyo nabitin pa sa atong kampanya dili kalikayan nga sa hinapos nga bahin sa eleksyon magbangga jining baruganan sa kwarta og prinsipyo sa di mabaylan kung hain ang motohop ani og ang matay og sa balatian og pangunahuna sa botante nagagad na sa imong paminsar pinasubay sa demokratikanhon nga sistema sama sa atong nasod sa katagahan sa mga nikandidatoron unsa may imong sukdanan sa imong pagpili matud pa ni George Washington based in the principles of truth and trust. Puerte radyo di ang simpula no kung buot huna-hunaon kay nagbase man sa truth and trust. Sabi ni saya pa, kamatuuran o kasaligan ang pangutana kinsa may kasaligan nilang tanan karon kanang mukamang o kanang nagpakamang bitaw na ho to ang truth nga giingon ni George Washington nga kung sabi ni saya pa kamatuuran gisusin ako sa pilosopiya kining truth pastilan mga bay mo kabat og 88 kabuok so kung hot doon ta ni tanan maabdan taga ning ari lang sa ko sa pinaka basic nga nasinati na tumatag adlaw sa 88 kabuok tugote ko nga lima lang sa ang akong i-share ninyo ani sa principle of truth na akong gihagpat mao ning musunod kining gitawag og coherence theory of truth correspondence theory of truth conspiracy theories of truth pragmatic theory of truth o kinigitawag og factual theory of truth unsa maning ning lima atong tagsa on, mga bay Kining coherence theory of truth nga matud pa states that the truth consists in its coherence with some specified sets of proposition mga pangunahon na ni nga sa ilang gibati kung unsay gisulti sa speaker o kandidato agad sa kung unsay namat-an sa listener o butante pananglitan moingon si Ate Leslie vote straight sa team Solis ha apan kaagad ni sa mga botante kung unsay ilang nama-an sa ilang lugar kung tinuod ba o dili sa correspondence theory of truth matod pa the truth of a statement is determined by how it accurately describe the message pananglitan mo ingon si ate Jinky atong ipadayon ang nasugdan sa administrasyon kinahanglan mutok majud ang imong istorya nga naa gyud nasugdan nga plataporma mostly ani maong pilosopiya mauna'y basic nga day to day nga understanding sa mga tao ang lisod lang ani mao ang negative facts pananglitan mo ingon si Junior Arong nga vote straight sa Tim Solis pero tuwa dito nakapusta sa pikas mao ni illogical as an non-corresponding of truth sa conspiracy theory of truth mga huhungi-hungi -hung nga gipasubay sa kamatuuran. Ang negative side ani mauy lisod cause this is the complex that you think and spreading faster and further than ever ug makakreate ni og dakong damage sa imong dungog. Pat sa positive side, lisod ka pilihon, ani. <laughs> sa pragmatic theory of truth, nga matulpa, pa, a statement is untrue, but if it is useful to believe pananglitan mo ingon karon na mag-abot mi si Kapitan Dennis karong alas otso's buntag si Kap Dennis nituman sa inyong sabot base sa Philippine Standard Time apan ikaw gibakakan nimo ang imong kaugalingon pinaagi sa pag-advance og 10 minutes sa tuyo og tumong nga di ka malate sa inyong sabot wow! sa factual theory of truth kini mao'y dili malalis bisag unsaon paninimo og is kay ang imong prinsipyo gabase ni sa mathematics and scientific method panalitan mo ingon ka og 1 plus 1 equals 2 imo iplanabi ni bisag kinsa uway mo lalis ni mo ana kay ang to, mao man ang formula sa 1 plus 1 dili ginang mahitabo nga 1 plus 1 is equals to 3 so kana siya, example lang na sa kanang gitawag og factual theory of truth now atong tanawon kung sampulan na to ang kapitan kung nakapasar ba ani sa coherence theory of truth depende sa mga butante kung unsay ilang nama-an sa kapitan apan kung unsay gisulti sa kapitan kung magbase ta sa iya mga political activities mitukma ma ni kung unsay atong an sa una niyang termino o okay, kini mitukma sa coherence theory of truth So pasado ang atong kapitan sa correspondence theory of truth. Panalitan kining ingon niya nga to see is the result. Kining iyang slogan mitukma ni sa atong nakita. Kini siya basic gini sa aktual ginato nga nasinati. Ilabi na kung magisgota panahon sa pandemya. tokma sa correspondence theory of truth. Sa conspiracy theories of truth mga huhungihong nga posibleng na apoy tinuod na apoy dili apan kung magbasita sa iyang mga sa iyang mga political will kana dili na nato malalis mga bay ug maunibot ipasabot na ko nga lisod siyang pildiho ni ining puntoha kana og sakto ka og panghunahuna nga natumbong sa gitawag nato og Coherence theory of truth sa pragmatic theory of truth pananglitan sa muto sa kapitan nga atong ipadayon ang kausaban nga nasugdan para sa kalambuan dili man jud malimot mga bay nga ang barangay kahil na aji kausaban nga nahitabo sa dihang bilingkod siya kini nagdepende ni sa mga estratehiya sa mga konsehal kung unsay ilang mga statement ngadto sa mga butante nga diin sa tuyo ug tumong nga mudaog ang atong kapitan do na bay murag sagol nga white lies ba but at the same time naghimo po siya o iyang strategiya in vice versa kung unsa o niya pag-agak ang iyang mga konsihal pero ang tuyo o tumong ana aron magpadayon ang nasugdan sa kapitan sa so, factual theory of truth pasado gihapon ang atong kapitan kaya panalitan sa iyang giingon sa iyang moto atong ipadayon ang kausaban nga nasugdan para sa kalambuan kana di man jud nato malimot mga bay no di man dyan na malimod nga doon na dyan hitabo nga kausaban sa barangay kahil sa dihang bilingkod siya sa iyang unang termino o kini sampak gi kayo sa kanagitawag o factual theory of truth na atong tubagon karon kitong dipangutan nato ito ganina kung nagkasungag ba kini nga slogan sa kapitan nga matupa to see is to, to see is the result o ang slogan sa atong mayor nga to see is to believe ang tubag mga bay para nako wala ni magkasungag kay unang ni gamit ni maong termino si Noel Dutelius kining gitawag og to see is to believe so sa una niyang termino dili man pud di ikalimot nga naa nakita ang nahitabo ang kalambuan ani miipikto lang sa matag barangay. So, kining giingon sa atong kapitan na to see is the result mauni evolution sa slogan sa mayor nga to see is to believe. So, ang to see is to believe, may resulta o to see is the result. So, I hope na maginauta. Ato ning barugan, atong tabangan o maghugpong ta, karong pizza trahin ta. Why be a ay? Walay liko ay? Dili lang kay kutub lang sa slogan na to see is the result. Kundili, kitang-tanan atong ipadayon ang kausaban na nasugdan sa atong kapitan para sa kalambuan sa barangay Kahel dagang salamat og rock and roll atong tanan mga <laughs>